So, ayan nga guys, yung gabi na yan ay nagkasundo kami na pag nakakuha siya sa akin ng isang lisa or isang kuto ay meron siyang $20. So ayan, si Mikay, kung todo tingin-tingin sa aking ulo, pero alam ko sa sarili ko na wala siyang makukuha kaya ang laki ng ibibigay ko sa kanya. So ayan, $20 yan. Pag kami nakuha siya, kanya na yung $20. Kaya ayan, si Mikay, ngiti-ngiti kasi magkaka $20 siya at siya makakabili ng kanyang Roblox. So ayan, ayan, tingin-tingin ng unggoy, o diba? Nagrereklamo na siya dyan kasi wala siyang makuha. O ayan, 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 ayan. Sige Mikay, kaya mo yan. O ayan, ayan. So ayan, gano'n niya pa yung ilaw at pinaiba niya ako ng posisyon para daw mas makita niya. Pero mas marami raw yung aking dandruff. Kaya ang sabi niya, $1 sa isang dandruff. Sabi ko hindi pwede kasi alam ko marami akong dandruff pero wala akong lisa at kuto. So ayan, ayan, tingin-tingin siya. Natodo reklamo na yan siya. So dahil nga wala siya nakuha sa aking kuto at lisa, nakakuha naman siya sa akin ng dalawang puting buhok. Pero ang usapan namin ay $1 sa isang puting buhok. Pero kung todo reklamo siya kasi $1 lang. At ng mga time na yan at hinahanap ko na yung $20, aba hindi ko na makita at naitago niya na pala. Nak, wala ka naman nakitang kuto eh. Tsaka lisa, asan yung $20? Naitago mo na agad. Wala, wala ka naman nakuhang kuto tsaka lisa. Wala, wala, wala. Wala, wala, madaya ka na.
Akin na muna $2 ko.
Wala akong $2.
Oh, wala ka $2. <laughs> Huwag na muna, di ba guys?
Oy, $10. So, akin na yung 20. Oh, 20, 10, 10, wala, 20 lang.
Wait lang, wait lang.
Ako na yung 20, 10 lang, wala ka namang nakuha.
Okay.
Ay, ang kapal ng mukha mo. Pati yung $100 talaga yung kinuha niya. Tapos 20 lang sa akin. Kinuha niya pa lahat. <laughs> Tapos makuha na naman siya sa bag ko. Napaka-utak pa talaga. Ikaw ang pinakamagastos na bata sa buong mundo.
Guys, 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 alam nyo ba?
<laughs> Sige, sige.
<laughs> Alam nyo ba, si Mama, madaming pera siya.
Nakakara ko talaga siya.
Kaya, ang mangyayari, mapupunta sa kanya to.
Oh, $10 lang. Ako talaga yung $10 lang.
O sige, eto pa. Kawawa ka naman, homeless.
Hala, 30 na lang. Marami pa yung sa'yo. Parang ikaw yung may pera. Parang ikaw yung may trabaho kasi mas maraming pera mo.
Hulog ko ng sa alkansya para di na makuha.
<laughs> Magkano nakuha mo?
10.
Siyempre, wala ka nakuha. Pasalamat ko nga sa po.
Sa akin na nga lang po, guys.
Ano nakuha, kinukuha niya na naman yung bag ko.
JJ.